Kwento ni Arman na ginagalang at kinakatakutan. Ngunit biglang umiba ang kanyang mundo dahil sa batang kanyang nasagi. Kilala itong si Arman na isang siga at walang kinakatakutang tao at kinakatakutan ng mga kasamahan nito sa grupo ng mga mafia. Ganyang klaseng tao itong si Arman, kung kaya't pili lang ang naging kaibigan nito. Yung mga tao lang na tapat sa kanya at hindi siya tatablahin. Sa kabila ng pagiging siga nitong si Arman, ay isa naman siyang mabuting ama sa kanyang asawang si Nida at sa nag-iisa nilang anak na lalaki na si Lucas. Hindi naman kasi pinapaalam ni Arman sa kanyang pamilya ang uri ng buhay na meron ito. Dahil nga sa tinahak na landas nitong si Arman, ay doon din napahamak ang kanyang asawang si Nida at nag-iisa nilang anak na si Lucas. Nang isang araw, nang bigla na lang tambangan ang sinasakyang kotse nitong si Arman, lulan ang asawa at anak nito, at ginawang paulanan ng mga bala ng iba't ibang klaseng barel. Matapos ngang ratratin ng mga kalalakihang yon itong sasakyan ni Arman, ay agad na ang mga itong tumakas. Sa takot na maabutan sila ng mga pulis na papunta na sa pinangyarihan ng krimen sa mga sandaling yon. Suwerteng nakaligtas itong si Arman sa pangyayaring yon. Kwento-kwento na ng kanyang mga kasama na imposible nang mabuhay pa ito. Ngunit himalang gumising itong si Arman at hinanap ang kanyang asawa at anak na hindi nakaligtas sa trahedya. Sinisi nitong si Arman ang kanyang sarili sa nangyari sa kanyang mag-ina at nang makabawi na siya ng lakas, ay una niyang tinugis yung mga taong gumawa nun sa kanila at ginawang ipaghiganti ang kanyang mag-ina. Ngunit kahit nakapaghiganti na itong si Arman, ay nandoon pa rin ang lungkot at pangungulila sa kanyang mag-ina dahil hinding-hindi na nito maibabalik pa ang kanyang mag-ina. Isang buwan ang lumipas matapos ilibing ang labi ng kanyang mag-ina, ay ginawang lapitan ng isang detective itong si Arman at inabot sa kanya ang isang tape recording. Wala itong binigay na detalye sa kanya, kung kaya't naintriga itong si Arman at sinadyang pakinggan yung recording. Naiyak itong si Arman nang marinig yung recording na iyon dahil sa boses pala iyon ng kanyang asawa bago ito nakitlan ng buhay.
Love, magbago ka na ha. Hindi pa huli ang lahat para sa'yo. Alam kong kaya mong magbago. Pagmamahal lang ang kailangan mo. Mahal na mahal ka namin ni Lucas. Paalam, love. Umuubong huling wika ng asawa ni Arman. Matapos mapakinggan ni Arman yung recording, ay muling tumulo ang mga luha nito. Minabuti na ni Arman na itago yung recording dahil sa yun na lang ang huling alaalang naiwan sa kanya ng kanyang yumaong asawa. Dahil sa ginawa pa palang sunugin ng mga kalalakihang yon yung bahay nitong si Arman. Hindi naging madali dito kay Arman ang kanyang napagdaanan dahil sa hindi niya matanggap-tanggap ang biglaang pagkawala ng asawa at nag-iisang anak nito. Ginawa nga nitong si Arman gabi-gabing magpunta ng bar para maglasing. Minsan nga'y napapaaway pa ito doon sa bar. Dala ng sobrang kalasingan nito. Mabuti na lang na doon ang kanyang mga loyal na mga kasamahan para siya ay gabayan at tulungan sa tuwing napapaaway ito. Hanggang isang gabi, balisa at lasing habang nagmamaneho ng kanyang sasakyan itong si Arman. At dahil sa dumidilim na ang kanyang mata, kung kaya't hindi niya napansin ang isang batang tumatawid ng kalsada. At kanyang nabangga yung batang yon. Sa pangyayaring yon ay biglang nawala ang kalasingan nitong si Arman at agad na bumaba ng sasakyan para suriin yung kalagayan ng bata. Natagpuan niyang duguan at naghihingalo na yung batang lalaki sa sandaling yon. Naisip niyang hindi naaabot yung bata pag-aantayin pa nito ang ambulansya, kung kaya't kanya na itong binuhat at isinakay sa kanyang kotse. At dali-daling itinakbo sa malapit na hospital. Minalas pang punuan yung hospital na una niyang pinagdalhan ng bata, kung kaya't napilitan siyang ilipat yung bata sa ibang hospital. Mabuti na lang na merong malapit lang na isang pribadong hospital. Doon lang din sa unahan ng hospital na kanyang dinalhan sa bata. Agad niyang ipinasok sa I C U yung bata para agad na masuri ang kanyang kalagayan at para mabantayan na maigi ang kanyang kalagayan. Nanibago sa sandaling yon itong si Arman sa kanyang nararamdaman dahil sa parang kakaiba ang kanyang nadama para sa batang yon. Ngunit naisip din niyang baka dala lang iyon ng pagkamiss niya sa kanyang anak.
Sir, ikaw po ba ang ama ng bata? Sambit ng doktor na lumapit sa kanya. Natameme pa sa kanyang isasagot itong si Arman sa sandaling yon. Hindi ma'am, guardian lang po niya ako, wika pa nito. O sa sige, para sa'yo ko na lang sasabihin ang kalagayan ng bata. Madami siyang fracture sa katawan niya at meron siyang internal bleeding sa kanyang kanang ulo. Mahaba-habang gamutan ito, sir. Kakayanin po ba ng budget niyo, sir, ang gastusin sa gamutan? Tanong ng doktor. Gawin niyo po ang lahat, dok. Mailigtas lang ang bata. Wala po tayong problema sa pera. Mahinahong saad nitong si Arman. Sa puntong iyon na itong si Arman ang nagtayong kapamilya ng bata dahil wala ni isang dumating para siya'y bisitahin. Naluha na lang itong si Arman nang marinig niya mismo sa doktor na wala ng mga magulang yung batang yon dahil sa pumanaw yung kanyang mga magulang nang siya'y sanggol pa lamang. Sanhi ng isang pagsabog ng isang building. Sa narinig ni Arman ay lalong bumigat ang pakiramdam nito at muling naluha para sa batang yon. Sa nalaman nga nitong si Arman ay siya na ang tumayong ama ng batang yon at sumuporta sa kanya sa pamamagitan ng araw-araw na pagbisita sa hospital at sa pagbili ng kanyang mga kailangang mga gamot. Sa araw-araw na pagpunta ni Arman sa hospital at sa pagmasid sa batang lalaki na iyon na wala pa ring malay, ay unti-unting napalapit ang loob nitong si Arman sa bata. Dala na rin siguro ng awa nito sa bata. Isang araw, nakatulog ng mahimbing itong si Arman dahil sa napuyat ito sa kababantay sa bata. At nang magising na siya, ay laking gulat nito at nasayahan itong si Arman nang kanyang masilayan yung batang yon na nakaupo sa kanyang harapan, na nakangiti habang nakatitig sa kanya. Gumanti na lang din ng ngiti itong si Arman sa sandaling yon at dali-daling bumangon para ipaghanda niya ng makakain yung bata. Ito, pagkain. Kumain ka para manumbalik ang iyong lakas. Masarap to. Ako mismo ang nagluto nito. Maraming salamat po, mister. Siguro po napaka-bless mong tao kasi kahit hindi mo ako kaano-ano ay nagawa mo pa ring alagaan ako at ginawa mo pang isakripisyo ang oras mo para sa kagaya ko lang. Napakabuti mo pong tao, mister. Pagpalain ka nawa ng Panginoon, naluluhang sambit ng bata. Napangiti itong si Arman ng bahagya. Siya nga pala, Arman nga pala ang pangalan ko. Yung sa'yo, pwede ko bang malaman ang pangalan mo, bata? Matagal ko na kasing gustong malaman ang pangalan mo. Para matawag naman kita ng maayos, saad naman ni Arman. Gumanti ulit ng ngiti dito kay Arman yung batang yon. Lucio po, mister, ang pangalan ko. At ako na lang po mag-isa ang bumubuhay sa sarili ko. Wala na po akong karamay sa buhay. Mister, pwede ba kitang maging tatay? Sa sinabi nga ng batang yon, ay naluha na lang man din itong si Arman. At biglang bumalik sa kanyang alaala ang sinabi sa kanya ng kanyang asawa. Doon na nga sa puntong yon nagdesisyong magbago itong si Arman at ginawa niyang talikuran ang kung anong kanyang kinagisnan. At dahil naging malapit sila sa isa't isa ng batang yon, ay ginawa ng panindigan ni Arman ang pagpapanggap nito. Ginawa nga nitong si Arman na magpanggap na isang pulubi para mabilis niyang makuha at mabilis siyang mapapalapit kay Lucio. Sa araw-araw nga nilang pagsasama ni Lucio, ay araw-araw din na nagbabago itong si Arman. Sa araw-araw ay nagbabago ang pananaw nito sa buhay. Yung naging masaya na itong si Arman sa simpleng buhay kasama nitong si Lucio. Tatay Lucio, alam mo po, sobrang saya ko nang dumating ka sa buhay ko. Masarap palang magkaroon ng tatay. Masarap palang meron nag-aalaga at nagmamahal sa'yo. Tatay Arman, mahal na mahal ko po kayo. Seryosong sambit ni Lucio. Muli na namang naluha itong si Arman sa binigkas ni Lucio sa kanya. Di mo lang alam kung gaano mo din ako pinasaya, Lucio. Nang dumating ka sa buhay ko, pakiramdam ko ay isa kang anghel na ipinadala sa akin ng Panginoon para tulungan akong magbago at ituwid ang buhay ko. Mahal na mahal din kita, Lucio. Tugon naman ni Arman sabay yakap sa bata. Masayang masaya na sana itong si Arman sa kanyang sitwasyon at sa kanyang buhay na kasama itong si Lucio. At gusto na sana niyang iwanan ang lahat ng kanyang di magandang gawain. Ngunit sadya talagang ayaw siyang pakawalan ng kanyang nakaraan. Nang isang araw, bigla na lang may humarang dito kay Arman at Lucio habang silang dalawa ay naglalakad pauwi ng kanilang tahanan. Nasagi pa nga ng sasakyan nila itong si Arman at napaupo sa gilid ng kalsada.
Pansin ni Arman ang mangyayari sa sandaling yon na merong hindi magandang mangyayari. Nang bigla na lang may lumabas na isang armadong lalaki galing sa sasakyan at ginawang agad na paputukan itong si Arman. Plano na talaga nilang wakasan ang buhay ni Arman sa sandaling yon. Kung kaya't wala nang sinayang na oras itong armadong lalaki. Pansin din ni Lucio na may masamang balak yung lula ng sasakyan na iyon sa kanyang tatay. At nang masilayan nga ni Lucio na babarilin itong si Arman, ay ginawa nitong si Lucio na dali-daling iharang ang kanyang katawan sa kanyang tatay para hindi ito matamaan ng bala. Napapikit na itong si Lucio sa sandaling yon at tinanggap na ang kanyang kapalaran. Umalingaw-ngaw ang limang putok sa sandaling yon. Nang laking gulat nitong si Lucio na wala man lang siyang ni isang galos. Ngunit ng kanyang tingnan sa kanyang likuran ay doon pala ang kanyang tatay Arman na humarang din sa kanya para hindi siya matamaan ng bala. Sa ginawa nitong si Arman ay katawan niya ang sumalo sa limang balang iyon. Nanghina na sa sandaling yon itong si Arman dahil sa natamo nitong tama ng bala at sumusuka na ng dugo sa tuwing uubo ito. Sigaw ng sigaw ng tulong sa sandaling yon itong si Lucio. Ngunit dala ng takot ng mga tao ay wala na isang lumapit sa kanila. Ginawa ngang hawakan ni Arman yung kamay nitong si Lucio at binigkas ang mga katagang, "Lucio, mahal na mahal kita. Lumaki kang mabuting tao at huwag mong gayahin ang tatay mo. Alam kong malayo ang mararating mo, Lucio. Ingatan mong mabuti ang iyong sarili. Palagi mong tatandaan. Mahal na mahal ka ng tatay." Huling sambit ni Arman bago ito binawian ng hiram na buhay. Habang kinakandong ni Arman ang kanyang amang wala ng buhay, ay walang tigil ito sa kakaiyak. Matapos ng trahedyang yon, ay ginawa nitong si Lucio na mag-aral ng mabuti dahil yun ang gusto ng ama niya para sa kanya. Sinigurado na pala ni Arman ang lahat para sa future ni Lucio dahil sa alam na alam niyang walang kasiguraduhan ang kanyang buhay. Kung kaya't ginawa na nitong gawa ng blank account itong si Lucio.
Kung kaya't ginawa na nitong bigyan ng bank account itong si Lucio. Kung kaya't ginawa na nitong lagyan ng bank account ang Kung kaya't ginawa na nitong gawan ng bank account itong si Lucio. At inilagay doon ang lahat ng kanyang ari-arian ng kanyang ama. Kung kaya't sa kasalukuyan ay isa ng doktor itong si Lucio at panay pagtulong sa tao ang ginagawa nito. Mga ka-explorers, sadyang mahirap ang magbago pag nasa sukdulan na ang ating ginagawang kasamaan. Sadyang mahirap ang magbago pag nasa sukdo ang huling sinabi sa kanya ng kanyang ama. Ngunit libre lang ang pagbabago. Ngunit wala itong halagang hinihingi. Matapos ng trahedyang yon, ay ginawa nitong si Lucio na mag-aral ng mabuti dahil yun ang gusto ng ama niya para sa kanya. Sinigurado na pala ni Arman ang lahat para sa future ni Lucio dahil sa alam naman niyang walang kasiguraduhan ang kanyang buhay. Kung kaya't ginawa na nitong gawa ng bank account itong si Lucio at inilagay doon ang lahat ng kanyang ari-arian. At ginawa niyang ipamana dito kay Lucio ang lahat ng bagay na meron ito. Ginawa ngang panghawakan ni Lucio ang huling sinabi sa kanya ng kanyang ama, kung kaya't sa kasalukuyan ay isa ng doktor itong si Lucio at panay pagtulong sa tao ang ginagawa nito. Mga ka-explorers, sadyang mahirap ang magbago pag nasasukdulan na ang ating ginagawang kasamaan. Ngunit libre lang ang magbago at wala itong halagang hinihingi kundi ang ating pusong gustong magbago.